Yan, hello, good afternoon. Happy Monday. Yan, ready na ako sa work ko. Let's go. Sabayan niyo ako, let's go. Good morning. Happy Saturday. Blessings na naman, unya. Thank you, Lord. Bahin-bahin lang ta sa nangka, oh, kay gamay ra. Malutong. Masarap. Yummy. Di ba? Malutong. Kasing lutong mo. <laughs>
Rice cooker, pang yogurt, pang cake, pang fry, pang Rice cooker, then nutritional soup.
Wow, niabot na yung rice cooker na parcel ng anak ko in order niya.
Dagan na kasi.
Multi-purpose. Manindot siya, no? Automatic, di bali na siya.
Magpindot lang kada na sa imong function. Nara ang rice, magluto og rice. Kung cake mo lutuan kani. Kung magprito ka kani. Or magsabaw ka.
Pero mas may dili lang gamiton ang prito siguro kay mapagod unya.
Kung karne, no. Meat.
Sabaw lang og kuan rice.
Ako kay ba?
Ko siya okay kay siya ni automatic. Nice siya nak oy. As in grabe ka nice.
10 cup. 1.8 liter. Ay.
Nindot.
Butan jud ni akong anak mo. Siya may nagluto sa among dinner. Sipag-sipag niya, oh, di ba? Ang sipag ng anak ko, ang bait-bait. Patuloy yung kabaitan mo na ka, huwag kang magbago. <laughs> Ang bait talaga niya. <laughs>
Okay.
<laughs> Anak ni Milky.
Hi, Milky.
Ay, kasi <laughs> newborn. Ay, ka mga cute. Si Pung, si Mini, ug si Mimi. <laughs> La, sige, kusog kay magdidi oh. <laughs> Ka mga cute ba oy? Ka mga cute ba ninyo? Kapila na ganin ni kadlaw?
Yun ang kaadlaw yun. 3 weeks.
Mga 3 days, no?
Hmm.
Cute kay anak mo, Mikay. Pinanggaon ni si Mikay siyang anak ba? Ayun no. Ah! <laughs> Ka-cute! Hello, Milky! Milky! Hi! <laughs> Good morning! Good morning! Milky! Good morning! Milky, tsada imong mata, Milky. Double purpose, Milky. Makakita ka og kuan sa gabi, Milky. Buntag o gabi, Milky, no? Milky, asa ka padulong? Hi, friendship. Hello, good evening. Naa mi sa Bella Tuna. Mo ni ang place sa Bella Tuna. Nice kaayo.
Pero nag-duty ka din.
Bella Tuna. Come in. Bella Tuna. Wow, nice yung Bella Tuna. Okay. Okay, thank you. Ako sa Bella Tuna. Good morning, mangukay sa ami. Time sa bonding ug ukay-ukay sa akong anak. <laughs> Gakapundok ang ukay-ukay nga among giukay. <laughs> Busy og ukay-ukay. <laughs> Busy mig inukaya. Puro inukaya. Sando. Pili na. Tsada lagi ni. Ara among naukay. Pila na ni ka bayran na mo ani. 1, 2, 3, 4,
5, 6,
Awa ka sa una rita. Awa ka sa no ka sa. Ami alami anan.
7, 8, 9, 10.
Mao.
Kana pa, baby. Tsada na siya. 11, 12.
Pili sa ano boy.
<laughs> 12 na kabuok. <laughs> Ubay-ubay na ni. Tag 10 lang. Bagsak-bagsak presyo. Ali na mo diri. Mangukay na mo.
Garson is dito.
Libre mangukay. Libre mangukay. Human hukay bayad. <laughs> Libre lang mangukay. Pero human og ukay ha, na kay mapilian bayad jud. <laughs> Ang ukay ra dito libre. Ah, ang ukay ra libre. <laughs>
Awa ka sa laki rit katay kay mina po ka umao. O katay.
Mama ba sa
Ya nakadi
Yan, finalize na ni. Magpili na mi sa among napilian nga 12 ka buok. Finalize na ni ha.
Malay ka piyan kuni pakalalangan sa duha ka gusto sa mababa sa alongan.
Kay magbayad na mi. Kani ako sa duha.
Abala kon gigira ko na kumpare ah.
Finalize na ni. Yan, nag-finalize na pud akong anak. Tulo.
Dapna di na ba niya kapagid. Mga mini kali to na to mga silver.
Back to back.
Upat.
Mga
Pila imong napilian sa imo?
Tulo.
Tulo ra.
Para to ka na malat ko kuwang mamis man to.
Ano yan naman na. Kay dili pa man ta mag-estilo.
Gani.
Ito, polyester.
Tulo imo no. Upat nang ako ah. Kani tsada ni.
Ini sa kaya wala si kinaka. Itano din
Ah, di makairat.
Diha.
Sada.
Tsada man no. So lima lugar ang ako ang imuha mo oy.
na owan nata mapakatatana.
Tulo rang imuha.
Kasi minikaw kalok
Ah, na mo na na final. <laughs> Pila lugar na sa imuha ikatulo.
ito.
O, daghan kay ilang mga ukay-ukay diri friendship o barato ra friendship na tag 5 ra friendship o dress.
Lagi <laughs> iyo to kakuha di ka mga susatin.
Ay, mao ba nang tag 5 ra?
Kalay dumingaw kami.
Or kini ra mo tag 5? <laughs>
Nagito ni dala ko na.
Ay lang tag 65, 100, fashion blouse o 100 lang.
Balay.
Mga barato ra diri ah, ali na mo diri.
Bayad na.
Tabangi na mig ukay kay magbayad na dayon ta human og ukay. <laughs> Diri ra sa atbang sa DIY kung maanhi mo mangukay today. Muning upat akong napili pero mag-final ko unsay akong pilian gid nga gusto. Kani gusto na ako ni. Pero dako ra man sa ako ah. Yan, dako ra man sa ako ah. So dili lang sa na. Kini murag bet na ko ni chata siya pang pare sa blazer. Kini murag daghan naman kay akong sando didto nya kuan pud siya, nipis-nipis pod dili sa kuana. Ayan, kining dress okay kay ni pambalay. Bangayan kay ko ani. So gipili na ko. Kaduha na ni nga pundok namo, ikatulo di ay. Yan, kani sang duha ang ako. Yan, thank you. <laughs> Yan, yan na, yan na. Nakapili na mi oh. Baklay-baklay sa ami aning Mercado Terminal. Lucky 99 store. Na-miss na ako na ah. Diya ko shopping sa una. Yan, daghan na Christmas tree. Pasko na. Mga snack sa ta atbang sa public market. Kay giuhaw mi oh. Manginom sa tagbuko. Oo, ma'am. Kay gipang uhaw, ug ukay-ukay. Tapos si Jana oh, nagpalit og maruya. <laughs> Turon. Yan, mao ni ang lugar sa Gingoog City. Oh. What did you say? Holiday, happy day. <laughs> Paibog pagani ko. Mga snack ta. Palit sa migkuan ani oh. Para utan. Mamili ta. Ibatong nila oh, alin na mo diri mag mamili ta og kuan. Pay talong oh.
30 maog 50.
30 og 50.
50 pila?
Ang pila ang talong? Tag 40.
Kilo. Isa kilo gyapon?
Tunga lang siguro. Tunga nak isa. <laughs> Isa na lang.
Timbangon ako ba?
Ah, sige. Tindahan no. Kami diri sa Bangsa Public Market. Ahaha. Mamalit sa mi gulay. Gulay sa tagulay. Pagkaon sa ato ang kuan. Ah naman to, abti kay nitabok ning akong kauban, gibiyaan ko. Wa na, gitabunan na nako ang kamera. Abti kay kanitabok gay na ha. Gibiyaan ko nimo. Kalamansi dayon no. Ikuan lang kay pila ko mabayaran na.
Wa katabok.
Wa ko katabok. Abti kay na yung kauban.
Try.
30?
30 na lang daw, naka-discount na.
30 ang. Wow, 30 ang kilo.
Bilang buok da.
Nagisad no. Kuan lang kabuok kan. Dako lang siya no.
Kanang gagmay.
Walay gagmay.
20 daw.
Ganan may gagmay te.
Isa kilo?
O kana lang tulo ka buok, pila na siya te? Sili, agoy, ang sili.
Amo ko mga kuan sa Malibot. Among bilansi taga Malibot.
Manguan.
Kani na lang.
Dili na tamang ilamos.
Magilamos Japon, di man mga tangtang. Sa pag
Kailasan tanin mo imong mama oh. Para maka-Amerikano.
nagpa-remove na ko kayo. Ah, Amerikano yun ang kuan day ani. <laughs> Pilion.
Oo. Amerikano ang kuan.
Mag-color na si ma'am. Pindi ra gihapon, ma'am.
Uy, makaingay nga gwapa oh.
<laughs>
Gwapa pa ya si Mother. Yeah. Pwede makakita nga gwapa. Lagi check in diha. Hadlok siguro siya nimo kay masuko ka.
<laughs> Mao na akong boss. Siya ang approve, mag-approve.
Kay na maglisod sila pag-approve.
<laughs> Maglisod sila kay naay mo approve.
Approve kay hindi na mo approve. Luwas ka. Bubahay ka diha. Approve. Ang mama di mag-car.
Ay.
Ano mo buang. Saya ba kay para ito na nagpahit na ako niya diri. Dugay man nakabalik. Ah, wala na na. Biyaan ang sudan ay kadugay nimo diha.
Nangolekta pa gud siya ba? Tanan salon niyang suki diri.
Ha?
Tanan salon niyang suki sa sudan.
Ang na niya.
Dapat siya dito sa tumoy ngayon no.
Ato dahil mo ka.
Timing di ay. Sirado mo gapon.
Yan, finish na. Gwapa na akong nails.
Ay.
Thank you. Thank you, ma'am. Sulit. Sino may gusto nito? I-deliver ko. <laughs>